Hello, mga kajunbang! Galing nga pala ako sa palengke niyan. Namalengke ako ng bigas at gulay para ang buhay ay makulay. Hala, uy! Sabi. Habang hinuhugasan ko pala ang karne, hindi ko akalain na hindi pala ito hiniwa ng may-ari. Kaya hiniwa-hiwa ko na lang into anim. Into anim, hala siya! Buti na lang matulis ang ating kutsilyo. Kung hindi, paktay diha. Mas matulis pa ang bunganga ng mga chismosa kaysa sa kutsilyo ko. Hala, sabi. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Nilipat ko pala ang sinaing ko. Ano daw? Nilipat ko ang sinaing ko sa container kasi ba kuwan, kailangan ko ba dito magsaing ba kay tawon, wala tayo lutuan. Wala kasi gas. Wala daw sabi. O, hinugasan ko na siya dali-dali ba. Gutom naman ko kaayo, gutom na ba? O, ilagay na natin yung karne. Ayan, hugasan ulit nang mawala na ang ano, chismis. Nahugas. Tapos lagyan natin ng tubig para pangsabaw ba. O, yummy yummy! Punasan natin ang gilid o katawan ng kaldero kasi masisira ang ating rice cooker. At iba naman sa rice cooker, may sticker. <laughs> O, pak, balandra ang muka. O, pak, luto na. Charis! Excited yarn. Ngayon naman, gulay ang ating asikasuhin. Sili, patatas at repolyo. Uhugasan lang natin yung mga yan at hihiwain para nakaredy na ang lahat. Ayoko kasi nagluluto na hindi pa nagagawa. Gusto ko nakaredy na para mabilis ang pagluluto. Alam kong daming nakaka-relate na ito kasi ganyan din yung iba. Gusto nakaredy bago magluto. Para basic na lang, di ba? Oh, binilisan ko na yung pagbabalat niyan kasi bagal ko kasi talaga magbalat. Fast forward na lang natin yung pagbabalat. Huwag niyo nang pansinin kung paano ako magbalat. Para kasing nagbabalat ako ng mangga dyan. Yan, hugasan lang natin ng mabuti at hihiwain. Hihiwain ko siya ng apat, pero nakadepende sa inyo kung ano yung hiwa na gusto nyo, kung ilang hiwa. Ako kasi apat para medyo maliliit. And ngayon naman yung repolyo. Nakadepende din sa inyo kung ilan yung hiwa ng repolyo. Tatanggalin pala natin yung nasa gitna niya kasi yan po ay yung matigas na part. Ayan, ganyan lang po yung gusto kong hiwa, yung medyo malaki kasi nilaga naman yung niluluto natin. Ayan.
At i-sure na lilinisin ng mabuti o hugasan ng mabuti yung gulay. Kasi yan po ay medyo may mga alam nyo na. Ayan, pinas forward ko na rin yung paghuhugas kasi medyo mabagal ako maghugas. Ngayon naman yung sibuyas. Kalahating sibuyas lang pala yung ginamit ko kasi yan na lang yung natira. Hindi na ako bumili kasi mahal yung bilihin ngayon. Ayan, hiwain lang din natin. Nakadepende rin po sa atin kung ano yung hiwa na gusto natin. Binuksan ko na rin pala yung cubes dyan para hindi na ako mahirapan. Kahit naman ginamitan ko pa ng gunting, nahirapan pa rin naman ako magbukas. Ay, sus, Mariosep. Ayan, bumili din pala ako ng pamintang buo. Kasi yan din ang isa sa mga pampalasa sa ating nilagang baboy. Kahit bawal tayo sa ulam na yan, go lang, pak na pak, ganun. Ayan, binuksan ko pala yan dyan dahil may mga bula na. Ayan daw ay hindi pwedeng makain dahil yan po ay yung mga taba o di ko sure kung taba ba yan o dumi ng baboy. I'm not sure, but I'm sure. <laughs> Ayan, so takpan natin ulit. Makalipas ang 10 taon, binuksan ko naman ulit. Ayan, kumukulo na. Siyempre, i-check natin at tutusukin natin isa-isa kung malambot na. Medyo matigas pa yan dyan. Lahat tinutusok ko para pantay-pantay yung luto. Para makita ko. Ayan, sarado ulit natin. Makalipas na naman ang 10 taon, binuksan ko ulit at kulong-kulo na naman talaga. At ayan, tinusok ko na naman. Medyo malambot-malambot na yan. Ayan, so ngayon, ilalagay natin na yung cubes.
Ay, matigas pa yan.
Ayan yung una kong nilalagay. Iba talaga pag rice cooker ang ginagamit. Ayan, nilagay na rin natin ang sibuyas at sili. Ayan. At yung patatas. Ayan, lagay lang natin yung patatas.
Ayan.
Betchin. Ayan, nabuhos ko pa nga ng malala ang paminta.
Ayan, mamaya na yan.
Siyempre, lalagyan din natin ng ice cream. Charis! Asin pala. Paano kaya pag nabuhos ko yung lahat ng asin? E di, masaya ang buhay.
Okay na.
Ngayon naman, takpan natin ulit. Makaraan ng 100 century, binuksan ko ulit at kumukulo na dahil ilalagay ko na ang gulay na repolyo. At mamaya luto na! Yummy yummy! Kakain na tayo! Wow! Gutom na much! Antayin natin kumulo ulit ng 100 century. Matapos ang 10 taon, pinatikim ko na kay baby yung niluto ko, kung masarap ba o hindi. Sabi ko, i-judge niya yung niluto ko, kung masarap o hindi. Ayan, tuwang-tuwa pa nga siya sa lagay na yan kasi alam kong gutom na gutom na yan. Ayan o, nababakla na naman yan o. Pak, ganun. Sige, tikman mo. Ay, gagi, hindi naman ganyan.
Sarap na sarap siya. Okay daw. Ayan, nagabibakla na siya.
Anghang. Anghang baby gano'n.